Hello guys, good morning! Mapagpalang araw sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning! Welcome back to my channel, ang asawa ng mekaniko. For today's vlog guys, uh, ipapakita ko sa inyo kung ano yung tinrabaho nilang Marvin ngayon, ni Marvin Kahibi Vlog, ang aking my dear. So, nag-assemble pala sila ng isang makina guys, yung naka-blue, yung color blue na B B L. Ayan. So, ang issue nito guys is, um, ang makina is uh, sira na. So, pinalitan lahat ng pisa sa loob. Ayan. So, three days pala ito guys, uh, bago natapos ang pag-assemble kasi uh, busy sila kahibi and then may mga pisa din na kulang. So, ayan. Natapos din nila at i-ano na nila yan guys, i-chain block. Chain block pala guys ay yan ang gamit nila dahil wala namang tadano yung maglifting ng makina para ipasok doon sa unit. So, ang ginawa nila is mag-chain block na lang sila. So, tunghayan ninyo guys kung paano nila yan ipasok ang malaking makina sa B B L. Sila lang dalawa. So, malaking tulong guys ang chain block sa trabaho ni Kahibi. Siya din ang may gawa niyan. Siya din ang nag-assemble. Bolted yan guys. Kahit saan pwede dalhin. So, ayan na. At itataning na yung makina sa uh, kadina para eh, ano. Yan pala ya guys is ang kapatid ko na ano, mekaniko na din. Matagal na ding helper yan ni Kahibi. Four years nag-helper siya and then nagsarili na din siya ngayon. Malaking tulong yan sa akin guys kasi may initiative kasi siya. Siya na yung nagpapadala sa, kung wala akong pera, wala akong extra pera, ayan, siya yung nagpapadala ng pambigas sa bahay, sa mga parents ko, mga pamangkin ko, binibigyan niya. Napaka-giver din yan. Pinapakita ko talaga sa kanya kung gaano kahalaga ang isang mapagbigay na tao dahil maraming blessings din ang babalik. So yan, i-ano na nila yung chain block.
Pag wala akong pera and then walang bigas yung parents ko, yan, tinata pinupuntahan niya talaga yan. Dinadalhan niya tag isang sakong bigas. Ang dating trabaho pala niya ng kapatid ko ay nag, ano, nag-spray ng mangga. Malaki din naman ang income ng ano, pag ma, pag, pag ano ng mangga, kaso um, maraming risk sa ano, sa health. So ayan na guys, ayan na ano na nila. Dahan-dahanin na nila pa ano, pa assemble doon sa unit. So, maraming ano, uh, masamang dulot sa katawan yung pag-spray ng mangga kasi minsan nakakaligo sila ng mga ano, naliligo nila yung mga medisina. Kaya tinawagan ko siya na pumunta siya dito sa Libungan para ah, hindi talaga siya, hindi talaga yung pagmimekaniko ang pinuntahan niya dito sa Libungan kasi sa Digos siya na-assign eh. So, pinapunta ko siya dito kasi mag-open ako ng bolt center. Siya yung ipa, ano ko, ipatindero. One month lang siya sa tindahan kasi ano, gi, ano siya, na bored. Kaya yun, naisipan niya na mag-helper siya ni Kahibi. Wala talaga yun sa isip namin na maano siya, maging mekaniko na din siya. Napaka ano din, napaka bright na bata. Maganda yung guts niya. So, dapat sa mekaniko kasi matalino ka eh. So, yun, naging ano na siya, in four years na pag sama-sama niya kay Kahibi. So, thanks God at nakuha na niya yung kaalaman ni Kahibi. Ayan na guys. Dahan-dahan na na napasok sa unit yung malaking makina. Napakabigat niyan guys. Pero easy lang yan kasi may ano naman, may chain block. Yan yung napakalaking tulong ng chain block sa trabaho ni Kahibi. Kasi kung magtadano pa guys, mahal kasi ang bayad. Nasa uh, three five. I-ganyanin lang, ipasok yung makina dyan. So, naisipan ni Kahibi na gumawa ng ano, I-frame para pang-anuhan ng chain block. Ayan, napasok na. So, matagal pa yun, mga one day pa ang pag-ano niyan, pag-assemble kasi marami pang mga taring-taring na i-need na ipangbalik. So, ang ano pala nito, ang pakyaw ni Kahibi is uh, thirty thousand. So, ayan.
So mag-ano naman sila. Yung kapatid ko, hati, hatian niya kasi silang dalawa ang nag-assemble niyan eh. Hindi yun arawan yung kapatid ko. Sila yung nag-ano niyan, nag-assemble, nag-dismantle and assemble. Oh, ano yung mga hindi makaya ng kapatid ko kasi wala pa siyang gaanong mga gamit. So, pinalagay niya dito sa shop. Ayan guys, napakahirap ng buhay mekaniko kasi minsan naiipit, minsan ano yung mga kamay nila, at yung pinaka ano talaga yung mga back job. Hindi yung mga back job, may factory defect yung mga pisa na uh, nabili ng may-ari. So, yan, mag ano naman sila, mag-dismantle if ever na may mga factory defect yung mga pisa. So, ayan guys, tunghayan nyo na ano na yan, nap-, napasok na yung uh, makina. So, ayan. Ayan, thanks God at successful ang kanilang pag, pag-assemble ng makina sa unit. Thanks God, praise God, and God is great. Mega love shout out Team Puyater. Salamat guys sa pagmamahal niyo kay asawa ng mekaniko. Pag no skip ads and sa lahat ng mga super chatter ko. Thank you very much. God bless us all and ingat kayo lagi guys. Bye-bye.